Hatid na natin ang ating alaga. So, ayan guys, may bit-bit akong recycle bottle. So, kailangan ko siyang i-insert dyan sa machine para maging uh, pera. Nag-iipon tayo guys para pagka nakarami, pamasahe na rin. Kasi kahit points-points pa yan, kung uh, nakakarami ka naman, makakaipon ka ng pamasahe kaysa hindi pagkain, di ba? So, andito na tayo guys sa may machine. Parang may tao ata. Hintay ko lang si Lolo para ano, insert ko rin yung aking water bottle.
If you're patient it can all be worth it.
Pilot tram machine.
All the searching, pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide me far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, or
Naka ano naman ako, naka ten point ten naman ako. So, okay na rin yun pagka nakaipon. 'Di ba makakarami din tayo pag nakaipon. O may ano na ako dun sa octopus ko, may ten na ako dahil lang sa recycle. So, mag, malaking tulong yun pang pamasahe. Pag naipon-ipon yun, o 'di ba? Kaya, pagka may mga ganyan sa mga baba ng building nyo dito sa Hong Kong, itry nyo na rin para makapag-ipon din kayo ng ano kahit pamasahe lang. Kasi yung naipon ko na ten, pwede na yun pambili ng ano yun, ng tinapay. May tag eight na tinapay. O di, may extra ka pang two dollar. <laughs> Saan ka pa? Kasi yung mga amo ko, mga magaling sila mag ano, mag inom ng mga inumin ganito, nakabatal-batal na ganyan eh. Lahat eh for recycle. Oh, so, yun lang.